Bok! Ba? Ganda na yung sita mo ah.
Oo.
Malalapad ay dahon na ano.
Oo.
Mukhang mamumunga na ano.
Aba, hindi. Katatanim pa lang yan eh.
Huh? Ganun ba?
Aba, pagka na sa gulangan yan, yung dahon na yan, gabanyera yan, gabaraso bunga.
Oo.
Oo nga.
Napakalalaki naman pala no. Hindi kaya ako nagalabok. Eh, aayain kita na lumibot doon sa may kapitbahay natin doon na namatay. Yung bang kapitbahay natin dati, eh napakayabang kasi. Kaya pinatay kagabi.
Ah, ay hindi. Totohan na ito yung matagal na to. Ayun ya't namumunga na eh. Mag isang buwan na mahigit ito.
Hmm.
Ayun, sige, tara, dumalaw ka tayo sa namatay.
Ayun.
Punta kaya natin si Kuan. Ay, balita ko yung naghanap nagsitawan din ah. Isang kasama eh.
Ay, yung isang kasama natin.
Oo.
Sige.
Tara.
Okay.
Nagsitawan din daw. Tara.
Papag matignan kung anong binhi yung tanim niya, no?
Oo, ma mala. Ganda sitawan niya. Pagyabang natin.
Sige! Tignan natin.
Nagsitawan din eh.
<laughs> Tignan natin kung ano itatagal sa atin ito.
Kumana rin. Oo. Ano naman ang oo, sitawan pala sitawan na yan.
Mawa.
Aba, dumadaan pa pala sa mga saloy siya. Naggulayan ka rin pala, ano? Bayaw. Ah, ma maganda rin ang bira, ano? Ba, siyempre. Ano bang binhi ito?
Ano ba?
Abay, ito'y suntok star mong binhi nito.
Meron pang galaw.
Abay, meron. Pagka may dumadating kasing mayabang dito, magbabahay suntok ang katawan sa akin.
Naku po, ano?
Nakakadalaw na akong hinihinog dito pagka may nagyayabang na pupunta sa akin dito. Ay, suntok star nga ito, suntok star.
Maganda kaya eh. Nagkita kita.
Sige, sige.
Delikado.
Sige,
Ba, ginagawa mo?
Tata mo.
Naka kami hindi kasi kumapakali sa amin eh. Meron akong itatanong sa iyo eh.
Bakit?
Kasi meron akong nakita na kalamansi, tatatlo bunga, hindi makuha-kuha nung mga tao. Eh ako sinubukan ko rin kuhanin, hindi rin ma hindi makuha. Tatatlong piraso ng alibunga ng kalamansi, hindi pa makuha. Ang tanong ko eh, ba't kaya hindi makuha?
Yung kalamansi.
Ang kalamansi?
Yung isip ko, hindi kayang abutin yung tinatanong mo. Pero itong suntok ko, aabot siyang uso mo. Kaya nagpapalupot din eh, ginugulo mo ko eh. Ay, uuwi na ako.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Dinadamo ko yung okra.
Ha?
Dinadamo ko itong okra. Wala nang ano eh, mga pasukal eh.
Dapat iisa, iisa naman ata.
Ay, eh kahit isa yan. Yung isang libong bahay dito, suportado niya okra na yan. Huh? Yung makalawa, ma-harvest yan.
Oh, napakatindi naman palang mamunga niya. Eh, isang puno eh, isang libong bahay.
Oo, oh, dumudulas ang puwit ng mga kapitbahay ko riyan sa sobrang daming bumunga niya.
Ay. Abay, may tanim din akong kalamansi doon ah. Kalamansi doon sa amin.
Oh, no, no,
Malalaki rin ang bunga.
Malaki ba?
Nasuntok yung bunga ganito, oh. Ang mga kalamansi ro.
Ay. Ay hindi, ito eh, mahina lang itong bumunga, padala-dalawang piraso lang eh. Pa sa amin nga, eh, kinukuha ko.
Ah.
Ay, at may